Sugatan ng isang rider matapos na sumabit ang minamanehong motorsiklo sa nakalaylay na wire sa gitna ng kalsada sa Legazpi City, Albay. May detalye si Chris Novello ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Sa kuha ng dashcam ng kotse na minamaneho ni Jason John Romero, makikita ang sinusundan nitong bus habang binabagtas ang kahabaan ng kalsada sa Barangay Taysan, Legazpi City, Albay, hanggang sa biglang sumabit sa bus ang nakalaylay na wire at sunod na tumama ito sa kanyang minamanehong kotse. Sa isa pang kuha ng dashcam, makikita naman ang nakasunod sa kotse ni Romero na isang motorsiklo na minamaneho ng 33 anyos na si Jordan Bonafe. Hindi napansin ni Bonafe ang naputol na wire hanggang sa sumabit din ito sa motorsiklo na laging dahilan para matumba ito sa kalsada. Dahil sa insidente, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang naturang rider.
May power pa pala yon. Mabuti, hindi ako gaano na kuryente. Sa ulo ko naman, mabuti ta naka-helmet ako.
Nahagip po siya ng yung malaking mixer na yung sa government po. Tapos lumaylay yung dalawang kable ng kuryente sa pagitan nitong bahay na ito, tapos yung sa abandonadong bahay, yung sa amin. Kumayat yung wire. Tapos pagkalipas ng 40 minutos, may dumaan na bus.
Kaya nananawagan ng mga opisyal ng Barangay Taysan sa Albay Electric Cooperative na agad ayusin ang lumalaylay na kable ng kuryente para maiwasan na ang mga ganitong aksidente. Nabatid na hindi lamang kasi ito ang unang beses na may naaksidente sa lugar dahil sa mga nakalaylay na wire.
Nangangapodan po kami sa kumpanya, sa nasabing mga ahensya, na sana po pagkabisita, asin itaas-taas po ninda, lalo na po digdi sa National Road.
Sinubukan naman ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia na kuhanan ng pahayag ang Aleco, pero hindi pa ito nagpapaunlak ng panayam. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Chris Novello nagbabalita para sa GMA Integrated News.